Nakaabot pa sa dot-dot ni Ate Angging Fe. So, shout out Ate Angging Fe.
Nakaabot pa ako sa pag dot dot.
Tingin ko lang. So, nakaabot pa din ako sa pagdot-dot kay Ate Angging Fe. Kaya ito, eh, naka-standby lang yung laptop ko. So, hindi naman naglobat kasi yun nga, naka-charge. 4 na oras yung duty ko. Mabuti ngayon eh, sa tama lang talaga. Eh, kasi wala si boss. Pag hindi ko kasama si boss ko guys, madali lang sa trabaho ko kasi pag yung iba magsasabi na hindi sila magbabayad, absent sila, aalis na agad ako. Hindi katulad ng boss ko. Magtatanong bakit hindi nagbabayad, isang araw hindi nagbayad. Ako wala nang tanong-tanong. Alis na ako para matapos agad ako sa koleksyon ko. Tapos ililista ko lang kung sinong absent, tsaka yung nakolekta ko ng pera. So pumunta pa ako sa bahay ng boss ko, tsaka ibinigay ko yung koleksyon ko. Kaya hirap mag-kolektor. Kaya minsan pag hindi kasama si boss, so pwede ako magtatambay sa YT. So pag kasama naman si boss, wala talaga, hindi ako magdot-dot kasi yun, minsan kinakausap niya ako. Ang hindi ko lang maintindihan ni boss, minsan yung English niya, eh parang hindi maintindihan yung English niya kasi eh, 3 taon pa lang yata siya dito sa Pilipinas o 4. So hindi pa talaga masyado maintindihan. So bago aalis ako, gigising ako ng 6 or 5, depende yan sa day. Pag Friday to Saturday, gigising ako ng 5 kasi may pasok yung panganay. So ihatid ko si Commander, tapos uwi ako sa boarding house, maliligo, pasok na din ako. So ito yung ganap guys, pag parehos kami na may trabaho, ipapakita ko sa inyo. Ayan siya guys, so in. Yan yung hard kasi namin guys, pag parehos kami may trabaho. So yan, mahugasan lang yan pagdating ko. O magano muna ako. Ito yung tubig ko. So yung tubig ko is may ice pa yan. Yan, may yelo pa yan. Siyempre, siyempre ang init.
Ito yung mga hugasin ko guys. Yan yung mga hugasin ko. So magpapahinga na lang ako muna. Kaya sa nagtatanong, i-explain ko sa inyo kung ano ba talaga yung trabaho ko. Guys. Oh. Laptop. Patay na yung laptop.
Sarap buhay.
So, ito yung ginagawa ko guys pag nakarating ko yan. Hindi muna ako naghubad ng medyas kasi siyempre galing tayo sa labas, sa initan. Yan yung ginagawa ko. Yan yung hugasin ko, naghihintay yung tubigan ko. Nice guys. Sa inyo, kung marami kasi nagtatanong, eh, may nagtatanong, ano ba talaga yung trabaho ko?
Sa nagtanong ito yung sagot.
Yung trabaho ko guys, wala akong pili sa trabaho. I-explain ko sa inyo. Ay marami kasi ako yung mga past na upload ko minsan, yung nag-share ko yung sa ano ko sa FB tsaka sa ano sa YT. Eh, yung trabaho ko kasi guys, i-ko sa'yo, matagal na talaga akong pintor since 2000, 2017, 2007. 2007, doon pa ako sa Cebu, sumasama na ako sa tiyuhin ko na pintor. Kaya yun talagang skills ko. So, nag-training din ako sa pagtesda ng welder. Eh, ngayon, nag-stop muna ako kasi may trabaho, hindi makaya. At ngayon naman, parang isang taon na yata ako na kolektor. Yung una kong boss, eh 6 months ako doon. Eh, ngayon naman, bago kong boss, eh, pinsan niya ng una kong boss. So, ito yun lang masasabi ko guys. Pag yung tiwala ng isang tao ay hindi mo sisirain, kukunin ka pa din nila, kukunin ka nila na isang trabahante. Oo, nasa Pilipinas ako pero dayuhan yung boss ko. Yung time ko pala guys, yung oras na trabaho ko is pupunta 8:45, aalis na ako sa boarding house. Eh, pupunta ako sa bahay ng boss ko, kukunin ko yung barya. Magdadala ko ng barya niyan para may pambarya ako pag may yung bilog yung pera nila. So may pambarya ako. So yung mag-umpisa ko ng koleksyon talaga is 9. Depende yan sa oras, basta hindi ako lalagpas sa 4 na oras. Makalagpas lang ko sa isang oras minsan, mga 20 minutes, 30 minutes, pinakamahaba 30 minutes. So Yung daily ko pala guys, hindi sa pagmamayabang, maliit lang talaga yung daily ko. Yung daily ko talaga is 300. Sa 300 na yan, sa akin yan, 4 na oras. Ang 100 naman is para sa motor, 100 para sa panggas. So, 500 yun kabilugan. Yung 500 guys, sa 500, sa panggas, ako ang mag-abono ng gas. Para yung pagdating ng 15 at saka katapusan, yung sahod ko is buo. Walang kinukuha na panggas. Buo yung 7,500, buo yun. Kaya yung nagtatanong, anong trabaho ko ito, yung trabaho ko talaga is wala akong skills na pinapokusan. Pag nakatambay naman ako, hindi naman masyado nakatambay na ako, pinakamahaba is 1 month. 1 month talaga. So, ngayon, sa 20 pa kami magsama ng boss ko kasi umuwi sa India, yung babae ang uuna dadating sa Pilipinas kasi may aakasuhin or may lalakarin ng papeles sila. May lalakarin ng papeles yung babae dito or permit. Permit nila sa negosyo nila. So, una yung babae. Ang hirap lang guys is dapat talaga yung English mo, masanay ka sa English. Eh kasi ikaw yung mag-adjust or ako yung mag-adjust sa boss ko kasi mag-Ilonggo ako, mag-Hiligaynon siya guys, sa salitang Hiligaynon or Ilonggo, hindi ko kasi maintindihan. Parang kinakain na yung salita niya. Kaya so nag-English lang siya. Sinabihan ko English, mas mabuti ba mag-English siya kasi naiintindihan ko. So yung time ko, balik tayo sa time ko. Sa time ko talaga 4 na oras. Yan yung time ko. Kaya sa nagtatanong, yan yung sagot ko. Yung sagot ko is, dumaan ako sa pagtatrabaho ng Grab rider halos 3 taon. Yung pintor ko talaga, skills ko talaga yung pintor ko, matagal na. Yan talaga yung skills ko sa pintor. Tapos yung collector naman, ay mga isang taon na siguro, malapit isang taon na siguro ako nag-collector. Kaya tapos may sideline din ako na isang ahente. Sa hindi nakakaalam, ahente kasi ako sa isang motor or sa isang kumpanya ng motor. Hindi ko lang sasabihin kung anong kumpanya.
Pag halimbawa, may kaibigan ako kukuha or magtatanong, magpapatulong, yun, sinasamahan ko doon sa isang kasa sa motor. At yun, ako yung agent nila, agent nila ako at magpakuha ng motor. So, ipaprocess naman nila. So, may makukuha ko, maliit naman, may makukuha ko yan, pero maliit lang. Pero okay na din. Sa sideline ko naman lang yan. Kaya yan yung katanungan nyo kung ano ba talaga yung trabaho ko. At sa nagsasabi sa akin na yan nga, marami akong pera, hindi pa kami naka, ano tawag nito, kumbaga, hindi pa kami nakaahon sa nung operasyon ni Commander kasi marami pa din kaming utang. Marami pa din kaming mga utang na binabayaran. Kaya, yun nga sabi nila sa akin, para wala akong problema. Eh, hindi ko naman yan pinapakita sa lahat na siyempre problemado ka na. Eh, smile ka lang para hindi ka ma-depress. Isa kasi yan, no, ka naka-depress, yung problema mo, dinidibdib mo sa loob mo. At chill ka lang, chill ka lang sa buhay. Kaya yan ang ginagawa namin. Kaya so, dapat guys, sa trabaho, kahit yung trabaho, kahit pinag-aralan to, o halimbawa, yung pinagtrabahuhan mo is tinapusan mo sa engineer or paguguro. So, hindi talaga. So, dapat maghanap ka ng option na pwede mong makikita, makapira ka sa isang bagay na basta marangal lang. Yan yung ginagawa ko ngayon. So, yung nagtatanong, nasagot ko na sa inyo yung ano ba talaga yung trabaho ko. Yung trabaho ko is wala talagang permanente. Wala akong permanenteng trabaho. Kung ano lang merong bakante, yun, kinukuha ko yun. Kaya hindi ako nagpipili ng trabaho. Sasabihin ko, mabigat yan, ayaw ko niyan. Basta, sa mabuting paraan lang yan. Kaya tayo kasi guys, kung walang tamad na tao, walang magugutom sana. So dapat diskarte talaga yan yung ginagawa ko. Diskarte lang talaga. Kaya kahit mainit o nakapagod, sasabihin ninyo na ano, yung trabaho ko is madali lang. Madali lang sa pagtingin nyo, pero ang hirap ng trabaho ko sa totoo lang. Pero yun yan. Kaya yun, yung minsan yung customer galit sa iyo, eh sinasabihan ko lang sabi ko lang sa kanila, eh hindi naman to sa akin. Eh inutosan lang ako. Kaya yun, minsan yung mga customer nakakaintindi, yung minsan naman ay hindi, nagagalit. Eh, bakit daw maaga akong pupunta, wala pa daw silang benta, mahina yung benta. Eh, minsan nagbibigay, minsan hindi. Pag si boss ko naman yung mga kasama ko, ang ingay.
Kaya, yun yung trabaho ko ngayon. So, nagtataka kayo na wala akong kuwan sa trabaho. Yan yung trabaho ko. Sa nagtatanong, yan, nasagot ko na yung katanungan mo. So, kakararating ko lang. Kakararating ko lang, guys. So, pahinga ng konti. Pahinga lang ako. Hindi naman pwede na matulog ako. Pahinga lang konti. Tapos, gagawa naman ako dito sa gawaing bahay, sa boarding house. Eh, hindi pa kasi pwedeng, ano, pwede na pabayaan ko si Commander. Kaya nga yun nga, may operasyon. Bawal, bawal sa iya mga bibigat. Kaya, yan yung tanong ko. Ano ba talaga? Nagtanong kasi, ano ba talaga ang trabaho ko? Wala akong pinipiling trabaho. Basta marangal. Basta marangal lang. Mga wala ko inapakan na tao. Yan, go ako niyan. Pero pag malaki nga, pero parang nakaapak ka naman sa isang tao, sa kapwa mo, parang ang sama naman yan. Basta, ito lang ma-advise ko. Hindi kasi para sa akin, hindi kasi pwede na, oh, may trabaho yung commander ko. So ako, tunganga lang. Hindi kasi pwede kasi, yan nga, minsan, nagpapadala kasi ako sa pamilya ko, sa mama ko, guys. Nagpapadala kasi ako sa mama ko. Hindi, oo, may mga kapatid ako na nasa ibang bansa, pero iba naman yan na pinapadala niya at iba naman sa akin. Kaya yan yung motto ko. Hindi ako nagpapadala naman yung kapatid ko. Okay lang, hindi ako magpapadala sa mama ko. Pero hindi ko yan ginawa, guys. Nagpapadala ako kahit konti lang. Hindi naman sa pagmamayabang, kahit konti lang. Nagpapadala man naman ako sa mama ko. Kaya need talaga na may trabaho ako. Tsaka may binabayaran naman kami na mga utang. Kaya nagsasabing marami akong pera, wala akong, may pera ako, pero barya. Sa totoo lang, yung sweldo ko is barya na barya. Eh, tulad kay Commander, maraming magbabayad pa kami sa boarding house. May bayaran kami sa boarding house. May bayaran kami sa wifi. Babayaran sa kuryente. Doon pa sa bahay. Doble kasing gasto namin, guys, kasi doon sa bahay may estudyante kaming isa. Tsaka yung nanay niya. Dito naman may estudyante na isa. So kaya doble yung babayaran. Kaya bawal talaga magtamad-tamad. Kaya yan yung trabaho ko. Nasagot ko na. So sa nagtatanong, yan yung trabaho ko is collector. Tapos wala akong pipiling trabaho basta marangal lang. Kaya yan. Yan na yun. Yung tanong mo, sagot ko na.